Tingnan natin kung esplanade nga ba yung ginagawa dito. Ayan. Ito na yung na ibaon ng mga poste. Ito hindi pa. Hmm. Mission tayo. Ayun, maglalagay ng ilaw. Naka ano na, oh, abang na. Yan. Diba? Bagong arko na. Naibenta na yung mga ibang bakod. Okay na. Bawas. Welcome back po ulit sa aming channel. Mag-update ulit tayo ng Pasig River Esplanade. Andito tayo sa Muelle de la Industria. Ayan. Ayan, dumadami uli ang water hyacinths. Hmm, papunta na uli ito ng ano, ng Manila Bay. Ano. Ito sa kabila ang wala. Ito yung China Philippines Friendship Garden na North Viewing Platform. Mga konting dumi, basura. Tingnan natin kung esplanade nga ba yung ginagawa dito. Ayan. Ito na yung na ibaon ng mga poste. Ito hindi pa. Ayan. Ito pa yung isa. Pwedeng extension lang nitong platform, pwedeng esplanade. Kaya to, esplanade na uli. Mga anim na poste na uli ito. Wala na yung barge. Ayun, nandun na. Ayun. Nasa kabila na uli.
Baka doon nagagawa uli ah, ng Esplanade. Tinigil dito. Tutuloy na siguro doon. Zoom in uli natin. Ayan. Nandito na. Ayan. Ito na lang. Mga walong span pa. Ayan, nandun na yung mga beams. Panibagong arko na yung ginagawa. Ayan. Bago na yan. Mm. Naibenta na yung mga ibang bakod. Okay na. Bawas. Kabungi-bungi na yung iba. Sa Jones Bridge ulit tayo. Wala pa mga nagbubukas ng mga restaurants. Nandiyan na yung mga beams. Pinalitan tong ibang ilaw. Ito yung mga luma. Bago na to.
Nasisira na rin yung handrail ng Jones Bridge. Sana ma, ano rin, ma rehab din. Yung gilid din. Baka kaya talagang ano to, open space lang para maka daloy pa rin yung tubig. Nakakapasok pa dito yung mga water hyacinths, yung mga basura, yung mga dumudura-dura rin, ano. Saan-saan dumudura. Pansin niyo yan. Ito na ulit, Riverside Drive. Ayun, mas lalong pinaganda yung landscape. Ito hindi pa. Nawala na rin yung mga nakapark dito. Hindi pa siya nala-landscape. Pero ito na, yung mga halaman na. Palm trees. Ganda na. Ayun. Ayan, nilalagyan ng barrier. Papantay lang siguro dito. Ayun. Laki na iginanda. Stock room lang to. Hindi sa C R. Ah, kanan tayo. Dito.
Yan. Meron na rin dito mga kawayan. Ito, hindi pa naayos. Finishing touches pa. Ah, pa rin tayo nasa Intramuros. Hmm, cobblestones. Ganda oh. Ayun. Ang dami na nailagay ng mga ilaw. Wala pa mga restaurants, shops, o tiendas. Ito, ito design. Ay kisame. Di nga itong gutter meron design. Ito pa, bagong arko na. Parang baliko itong isa. Nakapaling.
Yung pinaka-entrance. Itutuloy pa ang ganito. Yung Venetian tiles. Ganda pa. Oh. Pinaka-fountain. Puntahan natin dito sa pinakagilid. Hindi naman siya mabaho. May mga konting basura. Ang marami, water hyacinths. Ganda, pag galing ka ng ferry. Ganda oh, grabe. Ay, pati pala yung pader may design. Hmm. Ay, may design oh. Um, Venetian tiles. Ayun, maglalagay ng ilaw. Naka ano na, oh, abang na. Ayan. Wala kasing ilaw dito sa harapan. Ayun pa.